Kumusta po kayo? Ako po si Raphael Romero ng Project 4, Quezon City. Oh, may pupuntahan ba kayo? Kailangan nyo ng pabango.
Ganda ng get up! Mukhang ready ka na sa iyong pupuntahan ah. Naku, sa mga may hilig magpabango dyan, bago umalis ay hindi nalilimutan ang paborito nilang pabango. Nakakailang spray pa nga yan. O, di ba? Ang bango! Kuya Raphael, turuan mo naman kami gumawa ng perfume na pasok sa budget pero long-lasting ang scent.
Narito po ang mga equipment at raw materials sa paggawa ng pabango. Gagamitin po natin ay 100 ml na graduated cylinder, pansukat po sa mga chemicals. Meron din tayong beaker, dito po natin hahaluin yung mga chemicals po natin at stirring rod pang halo po. Spray bottles para po dito natin ilalagay yung mga finished product po natin. Gayun din po may label stickers. At ngayon naman po yung raw materials. Ang pinaka-importante pong materyales ng pabango ay ito pong fragrance oil. Dito po magmumula yung scent. Hindi na rin po natin kailangan na umimbento pa ng bagong amoy dahil may ready-made na na mga fragrance oil inspired by popular scents sa market. Ang susunod po, propylene glycol. Ito po ang magsisilbing moisturizer ng ating product. Meron din po tayo alcohol na nakapagpapadry ng skin. Kukontrahin po ng propylene glycol yung dryness na bibigay ng alcohol. Gayun din po, meron naman tayong fixative o tonalid liquid. Ang gagawin po ng substance na ito, tutulungan yung scent na kumapit sa balat natin. Kaya po tinawag na fixative. Susunod po ay yung deodorized alcohol. Deodorized, inalisan na siya ng tapang. Ito yung magsisilbing carrier at magsisilbing diffuser ng ating scent. Ito po yung mas malaki ang percentage sa ating formula. Ang huli po, purified water. Ito po ay magsisilbing refiller, ganun din po pangkontra na rin sa tapang ng alcohol.
Ang una po nating paghahaluin na chemicals ay ang PG o propylene glycol at ang tonalid liquid o fixative. Ang percentage po ng propylene glycol ay 90%. Ang gagawin po muna natin ay 100 ml ng mixture na ito. 90 muna. Since 10% na lang din po ang fixative, isasama na po natin sa pinaka-graduated cylinder. Bali, ang mixture po natin ay 100 ml. Ayan po. Kung makikita po natin, hindi pa siya naghahalong tuluyan. Magkaibang substance pa po yung kanyang appearance, kaya haluin po natin. Haluin po natin hanggat isang substance na lang po yung kanyang appearance. Hindi po natin ihahalo lahat po yan sa gagawin po natin formula dahil onti lang po ang kailangan natin sa kanya. 4% lang po sa kabuang formula. Yung matitira po ay pwede natin gamitin sa mga susunod pa nating paggawa ng pabango. Tatabihin natin ito. Ang susunod pong paghahaluin ay yung mixture natin na nagawa at yung fragrance oil. Makaka-yield po tayo ng 300 ml sa 30 ml na fragrance oil. Kaya susukatin po natin, kailangan po tiyak yung solution natin o yung sukat natin. Kapag po nasobrahan sa isang chemical, minsan cloudiness sa ating solution. Kailangan po ang end result po ay clear po yung liquid na ating nagagawa. At yun, meron na tayong 30 ml na fragrance oil. Ang susunod po nating idadagdag yung kaninang mixture po natin. Yan po ay 4% lang. Since ano naman po, paghahaluin naman po natin, idagdag na rin po natin. So, yung 4% for 300 ml na solution, papatak siya ng 12 ml. So, 30 plus 12 is 42. So, dagdag na lang natin. Dapat po maingat tayo dahil onting pagkakamali ay maaaring sumobra yung ating chemical na naibuhos. Okay na po siya. So, paghahaluin po muli natin sa beaker. Kung mapapansin natin, ang appearance po niya magkaibang substance uli, kaya kailangan haluin. Ang susunod po nating ihalo ay ang deodorized alcohol. Siya po ay 75% ng ating formula. Kaya kung gusto natin 300 ml yung ating ma-yield, ay 225 ml yung ating isasalin.
Bawat salin po natin ng chemical na bago ay haluin po natin ng stirring rod. Within 30 minutes o kung kaya ng 15 minutes ay meron na tayong finished product. Tiyakin po natin na kung gagawa tayo for a long period of time ng mga pabango, well-ventilated po ang iyong lugar dahil marami tayong malalanghap na pabango sa paggawa po natin. Pwede rin sa outdoors, wag lang may direct sunlight, no po, mas okay po yun. Pag nakita na po natin na isang appearance na lang po yung substance natin, nung hinalo natin yung alcohol, ay ang panghuling ihahalo po natin yung purified water. Magsisilbi po itong filler sa ating solution. Kinokontra din po nito yung tapang ng ating alcohol. Yung ating purified water po ay 11% sa ating kabuang formula. Kung gusto natin 300 ml yung magawa natin, nasa 33 po na ml yung ihahalo natin. Ang produkto po natin, ang perfume po natin ay mas kilala sa tawag na oil-based perfume na ibinebenta po sa market. Kung mapapansin po natin, namuti yung ating pinaka-solution, i-mix po muli natin siya. Kailangan po ay i-store siya sa dry and cool place po, sa cabinet po, sa hindi masisikatan ng araw. Kung may display kayo sa store ninyo, huwag pong nasa harap. Kasi pag tingin na lang natin bigla, bawas na pala. Kala natin may gumamit, pero yun pala ay nag-evaporate siya. Pwede na po natin isalin siya sa spray bottles. Lalagyan na po natin ng sticker labels. Hindi po namin nire-recommend na gamitin siya agad. Palipasin nga po yung 24 hours para yung offensive na amoy ng alcohol ay mag-subside. At yun po, after 24 hours, pwede na po siyang gamitin. Ito na po ang ating finished product.
Kuya Raphael, sa ganyang pangkabuhayan ba, kita rin ba'y okay naman?
Alam nyo po ay hindi malaking halaga ang kailangan para magsimula sa perfume business po. Ang 10 ml po ay maaaring ibenta natin ng 40 to 50 pesos. Ang 85 ml po ay maaaring ibenta ng 150 to 250 pesos.
Wow! Talaga palang malaki ang kita. Balita namin, kuya, produkto mong pabango ay talaga namang binabalik-balikan nila.
Ang binili ko pong pabango ay yung pangalang Sinta po. Maganda po siyang pabango dahil mild lang po yung scent niya, pero tumatagal po siya maghapon.
Ang nabili ko po na scent ay bughaw po sapagkat nang ito ay aking magamit ay sadya po itong presko po sa katawan.
Kuya, kanina pa kami nag-aabang sa exciting at interesting story ng iyong pagsisimula.
Ang natapos ko pong kurso ay nursing. Pero hindi ako nagtuloy dun sa career po na yon. At ang nangyari po, nagtrabaho po ako sa kumpanya ng aking pinsan. At doon po ay nagbebenta po sila ng raw materials ng pabango. Naisipan ko pong pasukin din ang pabango dahil po sa maaaring ito ay pangatlo mula sa clothing business, gayon din po sa cosmetic. May mga tao na hindi umaalis ng bahay, na hindi nagwe-wear ng pabango. Kaya po, yun po ang tingin ko po sa demand sa pabango. Nagpapasalamat nga po ako dun sa kumpanyang pinaglagian ko dahil sa mga natutunan ko sa kanila tungkol sa business, gayon din po sa paggawa ng pabango. Kailangan din po ay nagre-research tayo, nag-aaral pa tayo kung paano mapapa-improve yung ating produkto at yung ating business. At isa din po sa nakatulong o nakatutulong sa amin yung panonood ng Negosyo University po ng INCTV. Ginagamit po namin ang social media para makita ng mga tao yung produkto namin. Gayon din po ay gumagamit kami ng resellers po. At sila po yung nagbebenta sa mga tao, nag-aalok po. At meron din naman po nakakatuwa dahil may through word of mouth na dahil naaamoy nila yung sinusuot na pabango nung bumili, ay bumibili na rin sila. Yun po, nare-refer po sa kanila. Meron po kaming mga resellers na mula sa mga school teachers, may mga empleyado din po. At sa maliit na pamamaraan po, nakatutulong po kami sa kanila na madagdagan din po yung kinikita nila at nagpapasalamat din po sila sa aming business po. Ang kaibahan po ng produkto namin ay mataas po ang quality niya. Sa paggawa pa lamang, tinitiyak namin, no po, na kalidad po yung mga materyales, gayon din po ay yung timpla po niya ay maglalas po ng matagal.
Mula pala sa 4 cents ng perfume, ngayon ay naging 28 cents na. At bawat pangalan nito'y tatak Pinoy pa. Nakakabilib, di ba?
Lumago po yung aming perfume business na naparami po namin yung scent choices.
Dapat sisimulan ko na yung aking business ng 2020. Ngunit ang naging balakid nga po ay yung pagdating ng pandemic dahil nagkaroon ng restriction, hindi na masyadong nagkakahalubilo ang mga tao. Gayon din po ay naka-face mask, hindi na tinuturing ng tao na essential yung pabango. Pero nung nawala naman po yung restrictions, ito unti-unting nag-loosen na po at nakakapag-halubilo na po tayo sa ibang mga tao, ay naisipan ko na pong tuloy po yung business na pabango.
Hindi man naging madali ang lahat, pero si Kuya Raphael ay naging inspired and motivated. Hindi pinalagpas ang opportunities at laging on the go to success.
Ang mai-advise ko po sa mga gustong pumasok sa ganitong business, ang una po nilang pagtuunan ng pansin, syempre yung quality po ng pabango. Dahil para balikan ka ng tao, yung quality. Gayon din, yung business, habang lumalaki, dapat may vision ka na halimbawa, ngayon, nag-re-retail ka, pwede mo rin pasukin yung pag-sell ng souvenirs for weddings. Magkaroon din ng physical store kung nagsimula ka online. So, yung mga ganong bagay na ikauunlad ng business mo, dapat may vision tayo para magtuloy-tuloy yung growth ng ating business. May pagkakataon po talaga at panahon na matumal ang negosyo at onti lang ang benta, pero ang kagandahan po sa produktong ito ay hindi madaling nasisira. Kaya po kahit umabot ang taon, ay pwede pa rin po siyang maibenta. Hindi po nawawala yung quality niya. Pero limitado lang yung ating magagawa. Ang pagtatagumpay talaga magmumula sa ating Panginoong Diyos. Pinakamahalaga po ay isangkot natin ang ating Panginoong Diyos sa ating mga plano, gayon din po sa hanap buhay natin. Di masamang hilingin sa Diyos na magtagumpay. Kaya po isama natin sa panalangin natin yung ating hanap buhay at umasa tayo na hindi tayo pababayaan ng Diyos. Bilang Iglesia ni Cristo po, ay nagagabayan tayo ng mga aral ng Diyos maging sa ating paghahanap buhay. Yung pong pag-aasikaso sa hanap buhay, hindi dapat ibuhos natin yung buong panahon natin dito dahil ang pangunahin pa rin sa ating buhay ay ang ating Panginoong Diyos.
Saan man makarating ang matamis na samyo ng tagumpay, hindi nalilimutan ni Kuya Raphael at ng kanyang pamilya na ang lahat ng ito'y ang Panginoong Diyos ang nagbigay.
Proud akong nagtitimpla at nagtitinda ng iba't ibang samyo ng pabango dahil trabaho ko 'to.